Magandang umaga po. Babanlawan natin yung binislad natin kagabi para maibilad na natin, para hindi masyadong maalat. Banlawan natin konting tubig para hindi yan masyadong maalat. Para maibilad natin at makatulo, para matuyo. Para may pang-ulam na tayo. Oops. Oh, konti lang pala yung binislad na yun. Lagay natin dito. Ayan. Ayan. Habang mag, nagbibilad tayo ng tuyo, naglalaba ako. Papaikot ng labahin. Ito naman buo ang huhugasan natin para maibilad na natin. Ayan. Ingay ng washing. Bilisan na natin para ito na ano, maibilad na natin. Oops. Okay. May naputol pa. Punta na tayo sa taas, magbibilad tayo. Para-paraan. Ayan ka na naman. Video-video. Ay, bilad-bilad.
Eh. Wait. Hmm, yan po ang ibibilad natin. Ah. Hmm. Umpisahan na natin para makatulong matuyo na yan. Ba't nawala? Kala ko nagpi-play. Hindi pala. Magagalit na naman ang ating busingi. Konti na lang. Lapit na. Mga bilog naman. Yung binislad tapos na. Pag hindi nagkasya, dito ko ilagay sa takip ng electric fan. Ay, naku, umiikot. Para pa dito. Hirap pag umiikot yung pinagbibiladan mo eh. Para pa dito. Para pa dito. Ay, naku. Eh, nakakabari, no? Diyos ko. Imbis na matatapos, hindi. Ikot ng ikot. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Konti na lang. Lapit na matapos. Tapos mamaya baliktarin natin yung ano para mabilis matuyo. Yung tuyo.
Tuyo, tuyo. Tuyo. Kunti na lang. Kunti na lang natira. Tapusin na natin to. Para makapagbanlaw na ako ng aking labahin. Kunti na lang. Kunti na lang. Umiikot pa kasi. Hmm. Dito natin ilagay. Sa baba. Hmm. Wala. Okay na, tapos na.